Heart you. Ayun o. <laughs> Ay, balik. Tagilid ba? Ang kinin niya kaya to. Yan. Oh, di ba? Ma. Ma, order ka na ng Shopee oh. 216 daw. 216 daw, Shopee ka na.
Wala naman ako in-order.
Anong wala in-order? Nakapangalan sa'yo yan.
Hindi naman ako nag-order. Nakuha ko ni order.
Abay, 216. Ako nagbayad kanina niyan. Amin na. Amin na muna, 216.
Ano?
216.
Baka mamaya mali naman. Hindi naman ako nag-order kasi.
Elizabeth Derweda Capinpin daw. Amin na, sige na, dali na.
Buong buo? Buong buo.
<laughs> Yun na sabi ng rider eh, 216. Amin na muna.
Order eh. Baka mamaya pa.
216, hindi 200.
Pwede na yan.
Kahirap. <laughs> Inano mo ba 16 pesos na lang? Kahirap niyo.
Wala nga. Hindi naman ako kasi nag-order. Bayad ka ng bayad.
Dapat susunod mag-iiwan kayo ng pera sa ano.
Hindi mo lang tinawag sa akin.
Order kayo ng order.
Eh, tsaka bakit di naman nag-ano sa akin? Wala kang tumawag.
Abi, ewan ko. Pinadala lang dito yan eh. Ah, ibig sabihin, laki na order niyan.
Wala.
Abi, ewan ko.
Ang in-order ko lang yung ilaw. Ilaw ko yung papa mo.
<laughs> Anong ilaw?
Sementeryo. Nakuha ko na.
Ilaw. Eh, di sa'yo yan.
Hindi.
Bakit?
Akin pala!
Bakit?
Naalala ko may order ako!
Teka lang, di ata sa'yo yan.
Akin to!
Ha?
Order ko to! Matagal na matagal na! Ngayon lang dumating napakatagal.
Ay, matagal na order mo yan? Ha? Parang, <laughs> tinan mo, may message pa yan. Oh, nakalagay.
Ay, may message.
May message. Ano mo?
Ano?
Oh, I heart you.
I heart.
<laughs> Gusto mo? Parang hindi sa'yo yan eh.
Akin to.
Ha?
I heart you. I heart you too.
<laughs> Bye. Ha? Order mo.
Wala akong in-order.
Ha?
Wala akong in-order.
Tanga, 115. Amin na muna. Gago, amin na muna. 115 muna.
Oh, asan yung pangalan? Wala naman.
Sa'yo nga daw yan, Aling Capinpin.
Wala akong in-order.
115. Eh, binayaran ko na yun eh. Loko-loko ka pala eh. Baka suklay yan.
Puto, suklay! Paano ako magsusuklay?
<laughs> Baka in-order yung suklay.
Paano ako order ng suklay?
Amin na, 115 muna. Hanip ka.
115 ng putik na. Wala akong in-order.
Ano, ako na.
Uy, uy, teka lang, baka 150 yan, teka lang.
Akin na yung mga barya. Hindi, sige na. Oh.
Ang bira.
115 nga, hanip ka.
Ano ba to?
Walang ino-order. Eh, ba't sabi Aling Capinpin?
Wala akong in-order.
Tanga, eh di sa'yo yan.
Hindi.
Anong, <laughs> imposible na mga Aling Capinpin, tapos, ba't ano ba yan? Baka suklay nga yan, boy. Ha?
Dalawa, ano ba to?
Dalawa pa yung parcel, boy, ah. Dalawa pa.
Ay! Ay! Nakalimutan ko, last year ko wala order to.
<laughs>
Nakalimutan ko, last year ko wala order to.
Order mo yan?
Order ko to!
Parang hindi sa'yo yan.
Hindi, order ko to eh.
Ah, maganda order.
Maganda order.
Ah.
Eh, pang ganun din.
Si. Hoy. Hoy, Shopee mo. 500 yan.
500?
May 500 yan.
Wala akong in-order.
Kelsey Capinpin daw yan ang walang in-order. Amin na muna. Tanong mo.
Order kasi na order, di ka nagbibigay ng pera.
Oh, yan oh. Tanong mo kay Allen.
Wala akong in-order, kuya.
Eh, kanino to? Eh, Kelsey Capinpin daw. Dineliver din. Amin na muna yung 500.
Grabe naman, kamahal naman yan. 500 naman kasi.
Eh, order mo nga yan. Eh, kung wala ka in-order, bakit hindi sa ito?
Hindi yata sa akin yan.
Abay, di mo interest na to. Eh, ba't amin na muna yung 500?
Hindi sa'yo.
100 na lang ang natitira tuloy.
Eh, 500 na, tanong mo kay Allen.
500 niya yan. Inabunawan ni kuya.
Parang tanga po siya.
Hindi sa'yo yan.
Order ka kasi na order, di ka mag-ano ng...
Wala akong tatanda na in-order ko eh.
Be, eh kanino yan? Sabi Kelsey Capinpin.
Dalawa pa plastic.
Ewan ko, ewan ko ano yung order mo.
Oh, hindi. Oh, hindi sa'yo yan.
Order ko to.
Hindi sa'yo ata yan eh.
Hindi sa'yo yan. Hindi, hindi sa'yo yan.
Order ko to. Order ko to.
<laughs> Ha?
Order ko to.
Hindi sa'yo yan. Sabi mo, ayaw mo.
Order ko to. Order ko to.
Wala kang ino-order. Wala kang ino-order.
Oh, order ko yan.
Sabi mo wala ka in-order.
Order ko yan. Kaya pa 100.
<laughs> Nagbigay ng
Wala kang ino-order.
Order ko yan.
100.
Order ko yan.
Wala kang ino-order.
Kelsey Capinpin.
Joke lang oh. Oh, ito. Oh.
Kelsey Capinpin.
Walang pangalan, wala kang ino-order.
Hindi, Kelsey Capinpin.
Ha?
Akin to, akin to. Hindi nagkakamali.
Parang ayaw mo eh.
Hindi, hindi, hindi.
<laughs>